Magandang araw po sa lahat at yung mga kinakapos po ngayon sa mga boses, sa mga mid, ay ito po yung solusyon. Na kung saan po ito po, sana naglabas po kasi mga dati ha, hindi naman po sa paninira. Dito po, wala ka na pong pipihiting marami pa. Naglabas po kami na isa na lang yung pihit, left and right po. Grabe po. Ito po, klarong-klaro ngayon yung ating mid bass. Na kung saan po, eh, dito mo po makikita yung napakalinaw na boses. Klarong-klaro. At sa lahat po na mga nagsuporta at nakabili ng ating Master the Big One Million Bass. At sa mga kaibigan po natin dyan, na ito po yung ating mid bass, Master the Big One Mid Bass 4000. Ito po yung ating unit. Ito po ay 4 channel na kung saan po i-order po yan ng taga Masbate. Ayan po yung unit po natin. Stereo. Left and right po. Ayan, puro po mid yan. Stereo po. Ay, grabe po talaga sa lakas. At sa mga nag-order po na talaga naman pong namangha sa lakas po ng ating mid bass. At sa mga kababayan po natin na ngayon nga po sinasabi kong kapos kayo sa mid o bass, dito mo po makikita sa Big One ang lakas na hahanapin mo. Dito mo din po makikita ang hindi mo pa po nakita sa tanang buhay mo na bass. Talaga na pong kada pihit po. Kada pihit po, yanig. Kasi po, yung mga nabibili po kasi dati, hindi naman po sa pag-ano, marami ka pa pong pipihitin, marami ka pa rin titimplahin. Dito po, pipihitin mo po, maghihiwalay na ngayon. Sa isang pihitan lang, hihiwalay na po yung background mo na sa ilalim, tapos nangingibabaw po lagi yung sa aming mid bass, nangingibabaw po yung boses. At sa lahat po naman, kung gusto mo naman po ay puro bass, ibibigay ko po sa iyo puro bass. Ay, ito po yung request sa atin ng isang kaibigan po natin dyan, sa mga shoutout diyan po sa mga taga Masbate, na kung saan po ay umorder siya at nagpasadya po ng pang mid. Ito pong pang mid po natin ito ay puro mid po. Wala na ka na pong iikot-ikutin at titimplahin dito po, pipihitin mo na lang.
Hindi ka na po mag-a-adjust-adjust kasi nga po may nagsabi po sa akin, wala daw pong adjustment. Ang gusto daw po niya, marami siyang pipihitin na kung saan timpla. Dito po wala na. Narito na po lahat. Pag pinasok mo po dito, mid, kung gusto po dito tweeter, pwede po. Nasa sa iyo po yan kung ano pong gusto mo. Kada pihit po dito, boses po talaga mangingibabaw at napakalinaw. At sa lahat naman po, talaga naman pong nasubukan sa mga nag-avail po na kung saan po ay talaga namang nasiyahan at hindi kinapos sa bass. At ngayon naman, nasubra-sobra sa bass, talaga namang hindi nila po mabulyo sa sobrang lakas na saktuhan lang. At nasa sa iyo po kung ano nga po sinasabi namin na kung ano nga po lakas na gusto mo sa aming Master the Big One. At yung mga pangalan po namin, Master Super Power Tornado, ayan, at saka Master Super Typhoon, ayan po. Ito po na ating ito na kung saan ay nilagay na po namin lahat dito. Kasi nakikita nga po namin na kayo po ay madaming binibiling gamit. Dito po ay pauntian tayo. Hindi na po natin kailangan ng napakarami. Kaya po kami gumawa nito para po sa inyo yan. Para po masaya kayo, masaya din po kami. Ayan po yung ating Master the Big One 4,000 bass. Ayan, mid bass. Ayan. At sa mga kababayan po natin na kung saan po ay sinasabi po na di totoo, subukan mo muna po para malaman mo po kung ano ang totoo sa personal. Kasi po marami ka nga pong sinasabi kasi hindi mo naman po nasusubukan. Ang lahat pong bagay lagi kong sinasabi, personal. At kung hindi po sa personal, wala pong mangyayari. Hanggang comment ka na lang, di mo naman sinusubukan. Ang lahat na bagay, kailangan natin subukan para naman po natin malaman kung ano ang totoo. Kung totoo nga po yung sinasabi ko. Kasi ang lahat ng bagay, kailangan sinusubukan. Hindi ka puro comment ka naman nga, hindi mo naman sinubukan, ay walang mangyayari dyan. Puro ka lang comment, hindi mo naman nasusubukan. Ang lahat ng bagay, kahit saan ka pumunta, sinusubukan para malaman. Kahit saan ka magtanong at kahit saan ka magsabi na ang lahat ng bagay talaga ay sinusubukan. Hindi puro comment ka ng comment, di mo naman sinusubukan ng isang bagay. Ika nga sa pagkain, pag di mo nilasahan, di mo malalasahan kung masarap o hindi masarap at kung maalat. Ganyan lamang po yan. At sa lahat po, marami pong salamat po sa lahat na sumusubaybay at sumusuporta. Ito po yung aming 4,000 bass na Master the Big One R4000 mid bass. Kaya po ito, ang pangalan ay mid bass, pwede po siyang pang bass, pwede pong pang mid. Ayan po, mid, mid. Ayan po. At sa lahat po na gustong mag-avail, PM lang po kayo. At sa inyo po yan, kung anong gusto po nyo, ibibigay po namin. Kung anong lakas nga po na sinasabi ko na gusto nyo, ibibigay po ng Master the Big One Million Bass. At yung gusto pong sumubok, tinatawagan kita personal para malaman mo po kung ano.